Ngayon ng umaga, good morning ho. Ngayon ng umaga ay nag-crave akong kumain ng baked potato, kaya ho ako'y nag-bake. Ah, ang, ang iba ko binake ay hindi pa masyadong luto, kaya ibabalik ko pa sa oven itong iba kong binake. Yan ho ay malalaking potato na pinahiran ko lamang ng kaunting olive oil at binalutan ko ng foil at saka ko pinasok sa loob ng oven ng one hour sa tamang katamtaman lang ho. Dahil sa malalaki ang nakuha kong potato, ang iba ho ay hindi pa masyadong luto. Ito, pero itong sa akin na kinuha ko ay luto na. Haluan ko lang ho ito ng butter. Haluan ko lang ho ito ng butter. At bibiyakin natin sa gitna. Butter, cheese, at beans. Ito ho ay pagkain ng mga, mga puti rito. Katulad ho ng anak ko na hindi naman puti, pero ito ho ang isa sa paborito niya. Ito ho, inumpisahan ko ng hatiin ang baked potato. Ayan ho. At aking lalagyan ng butter ang kanyang ibabaw. Ayan o, at nilagyan ko ng butter ang kanyang ibabaw. Tapos ho, yan ay lalagyan natin ng cheese. Lalagyan natin ng cheese ang ibabaw ng baked potato na luto na. Ito ay mainit pa. Yan o, ay nilagyan ko na ng grated cheese at lalagyan natin ng baked beans.
Ito ang beans na ilalagay ko sa ibabaw niya. At pwede na ho itong kainin. Ito ho ay favorite ng mga puti rito. At ito ang typical na pagkain na kinakain nila. Pwedeng pang merienda, pwede rin hong pang main course. Ayan o, hinalo ko na ang lahat. At ibabalik na natin ang, ang ating... Ito po ay pwede nang kainin. Ganyan lang ho yan. Kung matagal lang ho dyan, ay ang pagluluto, pagbe-bake sa oven. Pero otherwise, ay napakadali hong lutuin. Kung bibili nyo naman ho yan sa karinderya, medyo pricey din dahil maraming halo. Pwede ho itong haluan ng Pwede ho itong haluan ng tuna o ng o ito ho at saka yung cheese. Iiwan ko na ho ito rito, baka gusto kumain ng anak ko. Alam niya na kung anong, kung anong gusto niyang ihalo. Maya-maya ho ay papatayin ko ng oven dahil luto na yung aking baked potato. Kasi ho may katagalan niyang gawa ng malalaki ho ang aking binake. Yun lamang po at hanggang sa muli, pinakita ko lang po sa inyo ang aking pagluluto at paggawa ng baked potato. At na-crave ko lang po ngayong umaga na kumain ng baked potato dahil sa matagal ko na rin namang hindi ginagawa. Maraming marami pong salamat sa inyo at sana po ay tangkilikin ninyo ang aking munting bahay sa pagluluto, sa pagluluto ko. At sana po ay magustuhan ninyo ang ibang mga niluluto ko. Maraming marami pong salamat sa inyo at maganda pong umaga. Mm. Yummy. Yummy, yummy. Yummy po. Talaga yummy.